Hey mga ka-idol, andito ako ngayon sa liguan na hindi pinagplanuhan na puntahan. At napakaganda kasi napakamura ng entrance fee, sampung piso lang, one fifty yung cottage. At lang na hindi ko nagustuhan ito mga idol, yung walang C R kasi marami kaming babae na kasama. Kaya kasi sa resort yan yung C R. Yan ang pinaka-importante mga ka-idol. Buti sa aming mga lalaki kahit sa gigil pwede na umihi. At tik na kaming mapalipat mga idol, gawa na nga ng C R. At buti na lang, matalino ako, sinabihan ko sila sa mga bahay na lang mag-C R. Sabi ko pa nga sa kanila, mindset ba? Para hindi na tayo lilipat. Kasi sayang naman yung oras, mag-alauna na mga idol. Kaya pinagpatuloy namin, namin yung pagligo dito at ginawa namin kumain na lang. Goods naman yung suggestion ko at ah, sinunod naman nila. Kaya enjoy na enjoy ang mga bata at pati yung mga matanda. At ayan na nga mga idol, inumpisahan ko na ang pagligo. At kita mo yung mananap ko, mag-dive pa yan.
Naka-video to.
Tingnan mo. Boom! Ang galing ng mananap. Parang nakabalik ako sa aking kabataan mga idol. Parang nag back travel ako sa nakaraan. Ang ganda, sobrang lamig ng tubig. At ayan na nga idol ang mananap.
Ah, talo na.
Bumalik pa, nagposing-posing pa. Gusto atang tumalon uli. Tignan ko nga kung kaya pa. Nako, di pa nakontento, umakyat pa, nababaan at kasi tinalunan niya. Akala niya siguro bata pa siya. At nako, nag-request pa. Sabi niya, islow mo ko raw yung video para tubig eh hindi masyadong umalsa. Ayaw pa aminin ng mananap na tumataba na siya. Ayan tuloy, pangit yung resulta ng kamera. Fast forward nga kita para bumilis ka. Ayan tuloy, nasayang yung two minutes nila dahil sa iyo mananap ka.